Karugtong sa topic ng pagiging successful vlogging digital content creator. Step 3. Mamuhunan sa dekalidad na kagamitan. While you don't need to break the bank, ang pagkakaroon ng magandang kalidad ng audio at video ay maaaring gumawa ng mundo ng pagkakaiba sa iyong mga vlog. Ang isang mahusay na camera at mikropono ay kinakailangan, ngunit isaalang-alang din ang pag-iilaw at pag-edit ng software upang pakinisin ang iyong nilalaman. Ang pamumuhunan sa dekalidad na kagamitan ay mahalaga para sa paggawa ng mga dekalidad na vlog na nakakaakit sa iyong audience. Narito ang ilang dahilan kung bakit dapat kang mamuhunan sa dekalidad na kagamitan sa vlogging. Isa, mas pinahusay na kalidad ng video at audio. Ang mga dekalidad na kagamitan, tulad ng isang high-resolution na camera at mga professional na grade microphone, ay maaaring makabuluhang mapahusay ang visual at audio na kalidad ng iyong mga vlog. Ang mga malulutong at malinaw na visual na may makulay na mga kulay, kasama ang malinaw at nakakaengganyong audio, ay maaaring lubos na mapahusay ang karanasan sa panunood para sa iyong audience. Dalawa, mas mahusay na halaga ng produksyon. Maaaring mapataas ng kalidad ng kagamitan ang kabuuang halaga ng produksyon ng iyong mga vlog. Ang pamumuhunan sa mga tool tulad ng mga stabilizer, kagamitan sa pag-iilaw, at tripod ay makakatulong sa iyong makamit ang makinis at mukhang propesyonal na footage. Maaari nitong gawing mas kaakit-akit at nakakaengganyo ang iyong mga vlog, na nag-iiwan ng pangmatagalang impression sa iyong mga manunood. Tatlo, tumaas na pakikipag-ugnayan ng madla. Kapag ang iyong mga vlog ay may mahusay na kalidad ng video at audio, mas malamang na makuha at mahawakan ng mga ito ang atensyon ng iyong madla. Ang mga manunood ay mas malamang na manatiling nakatuon at panoorin ang iyong nilalaman hanggang sa katapusan kung ito ay kaakit-akit sa paningin at may mahusay na kalidad ng audio. Maaari itong humantong sa pagtaas ng oras ng panunood, mas mataas na mga rate ng pakikipag-ugnayan, at lumalaking base ng subscriber. 4. Pinahusay na mga kakayahan sa pagkukwento. Ang dekalidad na kagamitan ay maaaring magbigay sa iyo ng higit na malikhaing kalayaan at flexibility sa pagkukwento. Halimbawa, ang isang mataas na kalidad na kamera na may mga nako-customize na feature ay nagbibigay daan sa iyong mag-eksperimento sa iba't ibang anggulo, depth of field, at visual effect, na nagpapahusay sa pagsasalaysay at visual na epekto ng iyong mga vlog. 5. Propesyonal na imahe at kredibilidad. Ang pamumuhunan sa dekalidad na kagamitan ay nagpapakita ng iyong pangako sa iyong craft at profesionalismo bilang isang vlogger. Ipinapakita nito na sineseryoso mo ang iyong paglikha ng nilalaman at nakatuon sa paghahatid ng pinakamahusay na posibleng karanasan sa iyong madla. Maaari itong bumuo ng tiwala at kredibilidad sa iyong mga manunood, na ginagawang mas malamang na makisali sila sa iyong nilalaman at irekomenda ito sa iba.
6. Pagkakaiba mula sa mga kakumpetensya. Sa isang puspos na vlogging landscape, ang mga dekalidad na kagamitan ay makakatulong sa iyo na tumayo mula sa kompetisyon. Kapag ang iyong mga vlog ay may mahusay na kalidad ng produksyon, maaari itong gumawa ng pangmatagalang impression sa mga manunood at gawing mas malamang na piliin nila ang iyong nilalaman kaysa sa iba. Maaari itong magbigay sa iyo ng isang mapagkumpetensyang kahusayan at makakatulong sa iyong maakit at mapanatili ang isang tapat na madla. Tandaan, habang ang pamumuhunan sa dekalidad na kagamitan ay mahalaga, mahalaga din na maunawaan ang iyong mga partikular na pangangailangan at budget. Magsaliksik at maghambing ng iba't ibang opsyon, magbasa ng mga review, at bigyang prioridad ang mga kagamitan na naaayon sa iyong mga layunin at budget. Patuloy na suriin at i-upgrade ang iyong kagamitan habang umuusad ang iyong karera sa pag-vlog para matiyak na maihahatid mo ang pinakamahusay na posibleng nilalaman sa iyong audience.